Hi guys! Tuturuan ko kayo kung paano ma-achieve yung adobong pusit na maitim at nagmamantika. Tara, magluto na tayo! Naglagay lang ako ng mantika sa kawali. Igigisa lang natin yung ating sibuyas, yung ating bawang, yung ating luya. Ilagay na natin yung ating pusit. Maglagay lang tayo ng paminta na durog at syempre yung ating buong paminta. Naglagay din ako ng dahon ng laurel at ng toyo. Yung toyo guys, nakadepende sa panlasa nyo kung gaano kaalat yung gusto nyo. Takpan lang natin at hayaan lang natin kumulo. Pag kumukulo na, haluin lang natin. Maglagay na tayo ng suka, pero wag natin guys hahaluin para hindi maglasang hilaw yung ating suka. Pag kumulo na, tikman lang natin at magdagdag tayo ng asin o toyo kung matabang pa yung panlasa natin. Hayaan lang muna natin itong kumulo hanggang sa mag-reduce yung sabaw ng ating pusit. Kailangan guys, mahina lang yung apoy para hindi ito masunog. Ayan, kung napapansin nyo, kunti na lang yung sabaw. Pag ganyan yung itsura guys ng ating pusit, okay na yan. Kung mapapansin nyo, nagmamantika na at sobra talagang itim ng ating adobo.